Ano, tanggalin dahon.
Ah, lagay ito, lagay ito.
Tigisa kayo.
Oh, manalangin na, Diego.
Yan.
Esto.
Yan.
Oh!
Sabaw, sabaw. Ayun, sabaw.
Wow. Isa yung mono. Quality yan.
Nang.
Ito nga po pala si Diego, dating manyonyog, ngayon, construction worker na po.
<laughs> Oh, sabaw, ayan.
Baw.
Oh, yan ang ulam. Tortang malunggay. Patis labo. Oh, bira, oh.
Dampot, dampot, oh.
Bira.
Yan kayo.
Pre, hita.
Bye, bigyan niyo kay Buddy.
Buddy, kain. Uwi ka.
Ano ito?
Torta, oh.
Aba, eh, masarap yung tortang malunggay na yan. Sawsaw mo sa patis labo.
Sige.
Yung das natin yan.
Bubudbud niyo sa kanin niya, ganyan.
Ang sarap.
Parang anghang, no?
Ito, sinakain to.
Gulay ba, gulay, gulay, gulay.
Pre, lagyan mo yung kanin sa buto, pre.
Sabaw, sabaw, sabaw.
Dito, dito. Yan.
Sabaw, toy.
Lagyan mo pa, isa pa, one cup. Ay.
Ito, ito, ito.
Dito, dito. Yan, yan, yan. Very good.
Ay.
Di ba kayo nakain talong?
Ha?
Kakain, kakain.
Wala sili eh.
Talong.
Wala sili eh.
Doon sa sabaw, toy, may sili yun. Ayun na.
Casey, nakakain ba backbone nito?
Backbone, oo, nakakain yan.
Dali, dali.
Kaya nakain. Ubusin kanin, ha?
Oo naman. Makulang pa eh.
Wala ko backbone. Kaya balik yan.
Wala eh, ang tigas. <laughs> Hindi, ayan, tigas.
Tahim siwing ko, ah.
Sarap eh.
Mo alam eh.
Hindi mo alam.
Pinakain tayo eh. Talaga pag masarap ang, pagka masarap ang hinain.
Sino nagluto na ito? Pwede na mag-asawa ba?
Badi. Ba't pare?
Mhm.
Tinatabi mo itong gulay. Masarap yung torta.
Mm.
Ito, pre, one cup. Soup. Ang talaga to ah.
Bilis ang puta.
Sarap.
Ay, no, hati tayo.
Ang hirap pumikit dun eh.
Yan na. Sarap na.
Ya, ulo, masarap lang.
Yung pati, ayan. Isipin mo.
Wala na akong gana. Inago mo ito.
Mhm. Ah. Para ayos ba?
Ayos, ba?
Ubos din yung tortang malunggay ba? Sasaglit eh. Ito, oh.
Eteng, pinapamigay yung bike na yan.
Mm. Mm.
Okay mo.
Pwede kayo dahil lang mamaya yan.
Kunin ko nga yung gulong eh.
Ano na?
Kumari ka na, ibibenta mo lang eh.
Hindi ah. May batayan sa amin.
Ubos ko. Weng, ubos, weng, weng. Kain, kain ng kain. Para ano.
Sabi ko dito ba ginagawa ko
Hmm?
Sipin.
Sipsipin yan, oh.
Yeah, kami lahat.
Ano, weng?
Garganta.
<laughs> Garaganta. <laughs> Konti na lang, Rico. Ko, konti na lang. <laughs>
Ayan mo yan, pre.
Tulungan mo, no. Tulungan mo si Rico.
Okay, para ligo. Kaya ka.
Mm-hmm.
Pre, wag mo itatabi yung buto na.
Pandayo talaga yan.
Oh, sige na. Si Rico ang nanalo.
Wala nang sigarilyo yan. Diego, may asi ka pa.